So, nandito sa Samaba, tamang chill lang, no? Uh, sobrang chill. Kaya nagpatong ang mga trabaho dito. <laughs> Hindi ko alam kung saan ako mag-uumpisa. Pero samahan niyo ako, kaya natin to, no? Gawa tayo, ayusin natin to, linisin natin. At uh, syempre, una, hello muna sa, mga, sa aking baby. Mga babies, mga babies dyan. Uh, uh, tara, kalat, grabe. Maayusin na natin. Let's go, tanghali na.
Nandito sa Samaba, tama chill lang. Kasama gang-gang, malakas na nilalang. Pag nasa mic talagang kaabang-abang. Pag nasa court tumira.
Dito na yung progress natin. Nakagawa na tayo ng um, top ng mesa. Uh, so, ang challenge ngayon is paano siya magiging parang fold down or open up, fold down. Hindi ko alam kung anong kalalabasan pa. So, you know, um, by no means na ako ay isang karpintero, expert, and engineer or anything, you know. Ako ay isang hamak na artist lamang. So, uh, susubukan natin gawa ng paraan to. Um, so, ito nga ang gamit. Meron akong nito, bakal, mga scrap metal lang. Um, yan. At mga yan. So, meron ako nito. So, ito magagamit ko to, no? Um, ano kung ito magagamit natin. Sikip siya. Pero pwede naman sa tubo, ano? So, ito, mga concrete anchors. Yeah. Uh, all I know is kailangan ko matapos na to para makapag, uh, makakuha na tayo ng mga projects, no? Para makatrabaho na tayo dito. Alright. Um, samahan nyo lang ako at uh, gawin natin itong mesa. Okay? So, sa ilalim nito, yung lubluban, kailangan nabubuksan siya ng gano'n. Para magamit yung lubluban sa ilalim, nakatakip, magagamit ko tong top uh, sa paggawa ng kung ano, pwede ako mag-drawing dito or whatever, magiging mesa siya, no? Um, so, mukhang malabo yung pataas kasi ito yun yung pinakamadali, no? Kasi dito sa wall na to, nakakabit yung mga tools ko, nakasabit sila, gusto ko nakasabit sila dyan. Spray gun, wrench, uh, kung ano-ano pa, pliers, you know, martilyo. So kung nakaangat siyang ganun, matatamaan yung mga tools. Pwera lang kung hindi siya fully open, no? Nakasabit lang. Ah. Tingin ko yun ang pinakamadali. Kasi iniisip ko, parang railing sa baba, parang nahihila. Kaso, sobra yun, no? Parang nahihila, tapos na, na fold down. Hilahin ng gano'n, tapos Gets nyo ba? Sarado, buksan. Diba? Bukas na. Pero, pinakamadali yata yung ganun. Tapos sabi, oh, diba? Kahit ganun lang, slant lang, no? Pwede na lumublob dito. Oh, tanggalin yung lock sa taas. Bagsak na lang, no? Tama. Tama. Tanungin ko sana eh kung comment sana kayo sa baba down below kung may pakialam ako sa sasabihin nyo para malaman natin kung anong gagawin, no? Pero, yun na lang. Um, sige. So, okay mga coops. Katatapos lang natin, no? Ito ang ginawa natin dito, mga coops. Check. Nilagyan natin ng reinforcement metal. Di ba? Para hindi siya gumalaw. Ayan, no? Tingnan mo. Okay siya. Ngayon, uh, pinutol ko yun dito sa huli. Putol siya. Ayan. Kasi, aangat natin ng ganon. Okay, mahirap ata gawin yun, di ba? Kung naka, hindi nakaputol to. So, ganon lang. Ah, uh, gagawa natin ng hinge doon banda para maangat natin dito sa bukasan. Ganon lang mga ko. Yeah! Mabigat siya. So, kita-kita.